Good afternoon. Yan, punta tayo mamaya ng Tanato Integrated School. Ah, pamigay natin ng mga sapatos na to. No, kasi high school talaga ang kailangan natin kasi medyo malalaki yung sizing. thirty-six to forty saka forty-one to forty-five. Ah, hindi lahat nabibigyan kasi limited lang to. Ah, pagpasensyahan nyo na. Ito yung mga ano, all goods naman siya, may mga yellow stain lang, yung iba ng uh, na inita kasi gawa ng caravan, yung iba naman na konting dumi lang pero kung di ka maarte, kaya mo linisin. Goods na goods na to pumasok. Ah, kita kits mamaya, Tanato Integrated School. Cheers! Yeah, what's up guys? Punta na tayo ngayon ng Tanato Integrated School. Yan, bibigyan natin ng mga sapatos na yan na nasa likod. I think nasa twenty pieces to thirty pieces yan. Yan, yan yung mga hindi naman reject, yung mga hindi na namin binenta kasi may mga yellowish. Tapos yung iba naman may mga konting konting tapyas ng konti. Pero matino yung sapatos, masusuot talaga. Kung di ka maarte, pwedeng pwede na. Dami yan, nasa thirty to forty pieces yata, I think. Dami, no? Kaya guys, tara, samahan nyo kami. Bigay natin to sa mga estudyante ng Tanato Integrated School. Medyo bundok ko yung guys, kaya yun ang napili natin kasi talagang napakahirap ng buhay doon. Saka tingin ko yung mga estudyante doon parang parang nakatsinelas na lang siguro kasi nga gawa ng wala naman sila sa syudad. At least mapil nila na papasok sila, nakasapatos sila at suot-suot nila yung bago nilang sapatos. Let's go guys!
Ay muling matanaw sagada ang kabuuan kung saan itinakda magwakas ang sagada kung saan ikaw ay bumitaw, kung saan binulong ang lahat.
Hello guys, nandito na kami ngayon sa Tanato Integrated School. Yan. Medyo busy lang sila ngayon. Mayroon kasing ina-assist pero paalis na. Yan. After na tayo naman, no, para hindi maano yung mga teacher. Oh, doon naman tayo magpa-park. Park tayo doon sa kanila. Oh, wait lang, pa-park muna tayo guys. Guys, nakapag-park na tayo. Baba na natin yung mga sapatos. Let's go! Let's do this! Mission accomplished na tayo dito sa... Ano pong name ng school natin? Tanato Integrated School. Sigurado po marami pong magiging masayang mga estudyante po. Andun na ngayon, nag-aabang na sila po na. Ma'am, kayo na pong bahala. Uh, salamat din po at naging channel kami ng blessings. Bye-bye!
Ayun guys, pauwi na tayo. Tapos na ang ating misyon. Nakapaghatid na tayo ng libreng sapatos para sa Tanato Integrated School. Yan, pag meron ulit tayo, comment mo lang eskwelahan dyan. Isa-survey natin yan. Kung talagang nangangailangan talaga ng sapatos sa mga estudyante dyan. In, in the next lineup natin yan para mabigyan ng mga sapatos. Yun lamang po hanggang sa next video. Thank you po at naging channel tayo ng blessings. See you sa next video.
Thank you for this beautiful journey. Thank you for the moments. Thank you for the time. For the love you give and the mountains we climb. Every single heartbeat, every single day. Just wanna say thank you in every way.